Huwag na huwag kang bumili ng bangle kung ayaw mong masayang lang ang pera mo.
Ako'y anak ng mahirap.
Sindakan lang yan eh.
Ginagawa mo.
Kala mo hindi kita papatulan, ha?
Ngayon mga boss, sa video na to, pag-usapan natin kung paano nga ba pumili ng isang alahas na kagaya ng bangle. Mga boss, kung kayo ay mag-alahas na kagaya ng bangle na o maski anong brand ng isang alahas kagaya ng bangle, ay huwag niyong bilhin ay yung uh, mga halo na mga bangle. Kasi mga boss, kapag ang halo na bangle, pero mas iba pang mga uh, klase ng bangle, basta yung halo mga boss, kapag yan ay nayupi, mahirap na siyang mai-repair. O kung maaari man siyang mai-repair, o pwede talaga din siyang mai-repair. Depende na yan kung sa uh, kapal ng isang alahas. Kasi kung makapal pang isang alahas mga boss, tapos uh, na-aksidente yung nayupi, pupwede pa yan uh, ma-repair mga boss. Kaya halimbawa hihinangan. Sa itong sa bangle mga boss, halimbawa ito yung bangle, nasarado siya. Pag nayupi yan mga boss, hihinangan lang yan, tatapalan lang. Tapos papatagin ulit para uh, pumantay ulit dun sa yari ng inyong uh, alahas. Pero kapag manipis yan mga boss, kung manipis ang isang uh, bangle, kapag hinihinangan yan, maski na nga yung mga naghihinang ay takot na rin maghinang kapag mga halo, kasi kung manipis, pupwede siya na mabutas o mas lumaki pa ang damage. Pupwede siyang mabutas kasi maluta, malusaw, malusaw yung uh, isang alahas kapag nainitan, gawa nga ng sobra na siyang nipis. Pero kung makapal, ay pupwede naman siyang hinangan. Kung ano ba, lumubog siya, uh, hihinangan lang yung part na lumubog, tatapalan para pumantay ulit. Pero kung manipis, mag-alangan din talaga or maaaring tanggihan na ng uh, isang manggagawa na maghinang kung manipis, kasi nga kung tawagin namin yan ay yung masyutong, yung malusaw, yung alahas, yung ginto malusaw kapag sobrang nipis na. Kasi pag inapoyan yan mga boss, uh, magbabaga yan para may pakabit naman yung panghinang. So pag manipis, maaari talagang masira. Kaya mas maganda kung bumili kayo ng mga bangle, pipiliin nyo yung solid. Yun nga lang, mas mahal, siyempre kasi nga solid. Pero mas matibay naman, pang matagalan nyo namang gamit. Kasi kung solid yan, walang kakaba-kaba na maghinang kung solid kapag yan ay na-deform. Halimbawa, naputol siya. Pag naputol, pupwede pa rin niyang maidugtong.
Pero kung kagaya lang ng uh, halo na mga bangle, pag nayupi o maputol, napakahirap na, napakahirap sa part ng manggagawa na maghinang dyan kasi talagang napaka-proseso or maingat na maingat kasi nga maaari siyang malusaw dahil nga manipis, tapos pag binabagayan pwede siyang masira. Kaya mas maganda mga boss kung bumili kayo ng, ng alahas na kagaya ng bangle. Kung di nyo talaga maiwasan na bumili ng uh, bangle na mga halo, mga bracelet na mga halo, piliin nyo yung fourteen K. Kasi ang fourteen K mas matigas. Pinakamatigas ang fourteen K. Kaya uh, iwas yupi, iwas bali. Kasi nga matigas ang alahas na fourteen K compare doon sa eighteen K pataas. Kung maghahalo lang din naman kayo na alahas, huwag kayong mag gumamit ng alahas o bumili ng alahas na halo yung eighteen K pataas. Kasi nga madaling mayupi, madaling ma-deform. So siyempre pag nayupi, na-deform siya, magpapa-repair kayo. Pag nagpapa-repair kayo, pagpalagay natin, ma-repair nga yung part na nayupi or yung nasira, maaari pa rin lumipat or masira naman ang ibang parte. So ang mangyayari dyan, palaki lang ng palaki yung gastos nyo sa isang alahas kasi nga panay kayo pa-repair. Kasi nga malambot yung alahas at madali siyang mayupi or masira. Hindi kagaya ng fourteen K, mas matigas. So mas madali siyang mai-repair kasi nga matigas. Mas maganda kung pumili kayo ng alahas yung fourteen K kasi nga mas matigas ang alahas na fourteen K, hindi siya madaling mayupi. So sana mga boss nakatulong kung paano nga ba pumili ng isang uh, klase ng alahas kagaya ng mga bangle ng halo or yung hindi. So mas maganda yung solid, di baling mahal, basta solid, iwas naman kayo sa gastos kasi sa kakapa-repair. Kaysa naman dun sa halo na mas mataas ang uri na madali siyang masira at panay kayo pa-repair. So yun lang mga boss, sana nakatulong, at sa mga bago pa dito sa channel ko, please like and share and subscribe. Maraming salamat sa iyong panonood.